Magandang umaga po. Nandito po kami ngayon sa Quiapo Church. Ayan po siya. So ramdam na ramdam na dito yung kapiestahan ng Itim na Nazareno. Mamaya malalaman natin yung paghahanda na ginagawa ng Philippine Red Cross kasi di ba hindi maiiwasan yung mga naaksidente, yung mga nahihimatay sa, mis- sa mismong kapistahan. So mamaya malalaman natin yung kanilang preparasyon. Basta focus natin
So guys, papunta na po kami ngayon sa ano, sa Red Cross. Nandito po kami ngayon sa K K K. Magaganap po kami ngayon ng interview section.
Yes.
Kasi piyesta na daw po ng Nazareno.
Sana may mat- Sana may matanong tayo, di ba?
Disperas. Sana daw po may matanong. Pero meron yan. Meron yan.
Krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre
Ah, yung aming paghahanda ng Philippine Red Cross is from Quirino Grandstand hanggang Quiapo Church po siya. We are approximately one thousand volunteers uh, that are going to be deployed dito sa area para po makater natin yung mga devotees of the Black Nazarene. From before po, uh, ten uh, first aid stations lang meron kami. Ngayon naging twelve first aid stations. And then, uh, ang engaged na ambulances ng Philippine Red Cross is nasa eighteen. Uh, the same assets po yung sa aming water. Meron po kaming amphibian, uh, rubber boats, plastic boats na nakadeploy. Ang naging uh, changes lang po is na lumawak po yung aming mga first aid station. Sir, thank you po.
Ang Philippine National Red Cross ay taon-taong pinaghahandaan ang malawakang prosesyon ng Itim na Nazareno o TRASLACION na nilalahukan ng libo-libong mga deboto. Naglalagay sila ng tent o first aid stations sa bawat lugar na dadaanan ng prosesyon. Dahil dito ay mas madaling naaagapan o nasusolusyonan ang mga hindi inaasahang pangyayari. Hindi biro ang trabaho ng P N R C, bagamat ang sitwasyon sa bawat taong dumadaan ay pare-pareho lamang. May hinihimatay, nasusugatan, dahil sa pag-asa ng mga debotong mahawakan o mapunasan ang poon.
Sa kabilang banda ay pinagbubuti ng P N R C ang kanilang emergency response kada taon upang mas mapaglingkuran ng maayos ang mga mananampalataya. Ang improvements na kanilang ginagawa ay bahagi na rin ng kanilang panata sa paglilingkod sa Panginoon at sa kapwa. Ika nga ng Diyos sa Biblia, kung ano ang ginagawa mo sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin.
Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin.